Hello, hello! Maggisa naman tayo ngayon guys ng Baguio beans. Ang um, pangsahog po natin ito is isa pong uh, burger patty, chicken burger patty po. Ayan po, nagpainit na po ako ng mantika. Pagkatapos po nito guys is ilagay na natin yung ating ahos sibuyas. Simple lang po guys, ahos lang at sibuyas lang yung uh, pangsahog natin. Ayan, kung makikita nyo, ahos at sibuyas lang talaga yan. Mmm, ang bango-bango. Ahos at sibuyas pa lang to guys, mabango na. Ayan, ilagay na natin din itong ating burger patty guys. Chicken po yan guys. Yan, dalawa na kasi medyo madami-dami yung Baguio beans natin. Kailangan natin itong igisa at ano yun siya, eh, dapat mabuhol-buhol ito guys. Kaya ganyan-ganyanin natin. Kung makikita nyo guys, nakabuhol na yan siya. Madali na naman itong maluto guys kasi isa naman itong chicken na ano, burger patty. Kaya yan, ilagay na natin ang ating Baguio beans.
Haluin natin ito guys. Tapos ilang isunod na natin yung ating atsal at timplahan na natin siya. Yung pang, pangpalasa ko nito guys is toyo lamang. Kung gusto nyo maglagay ng bitchin, lagyan nyo po ng bitchin. Ako naglalagay ako ng bitchin guys at uh, black pepper na durog powder. Takpan din natin siya guys. Antayin natin mga isang minuto para kumulo siya. Tapos pagbalik nito guys, baka gusto nyong lagyan ng tubig, gusto nyong masabaw-sabaw, lagyan nyo po ng tubig. Sa akin po kasi gusto ko yung may masabaw-sabaw yan siya guys. Yan, lalagyan ko siya ng tubig para medyo may sabaw-sabaw tayo ng konti.
Takpan natin siya at pagka ilang minuto na guys, pag kumulo na yung tubig guys, yung sabaw niya is pwede natin siyang hanguin kasi mabilis lang naman itong maluto itong Baguio beans natin. Ayan, luto na siya guys, ready to serve na yan siya. Yan, sarap-sarap. Let's go, kainan na. Habang piniprepare natin yung ano natin guys, ayan, naghahanda na din tayo ng ating uh, pangalawang lulutuin guys, which is yung uh, sayote na naman, ginisang sayote at burger patty din yung panghalo natin. I mean yung uh, sahog natin. Ayan, nagisa na ako ng uh, sibuyas. Wala po tayong buong sibuyas guys, kaya ano yan siya. Spring onion yung nilagay ko na sibuyas. Mabango din naman siya guys pag ganito lang yung ginagamit nyo. Ayan, nilagay na natin yung ating burger patty na chicken po. Igisa natin guys at kailangan natin itong mabuho lang yung burger patty natin kasi uh, hindi naman din maganda kapag buo po yan. Ayan, matapos itong mabuhol natin guys, mabilis na namang mabuhol yan kasi manipis din naman yung burger patty natin. Ilagay na natin yung sayote natin. Konti lang itong sayote natin guys, isang piraso lang to. Kaya rice cooker din yung ginagamit ko na lutuan.
Yan, lagyan natin siya ng gusto nyong magic sarap guys. Lagyan nyo ng magic sarap. Kalahati lang na magic sarap yung nilagay ko guys. Ayos na to natin uh, kahapon. Kasi yung sayote kasi guys is matubig siya. Tapos na-absorb niya agad-agad yung uh, mga timpla niya. Kaya nilagyan na natin siya ng mga uh, pampalasa para paggisa natin sa kanya mamaya is ma-absorb na niya lahat. Lagyan natin siya guys ng konting toyo. <clears throat> Pagkatapos, ay naglagay pala ako dito guys ng konting ano, konting bitchin. Pagkatapos nito is takpan natin, pakuluin natin at balikan natin mga isang minuto para uh, haluin natin. Mabilis lang naman itong maluto guys.
Tahon ko ko sa sibuyas ng ganito.
Tapos maglalagay tayo dito ng buong sili kasi gusto ko maanghang. Kaso nga lang may, may kasama kami dito na hindi kumakain na maanghang. Kaya inilagyan ko siya ng buong sili na hindi po siya na hiniwa po. Para hindi siya aanghang yung buong ulam natin. Lalagyan natin siya ng dahon ng sibuyas. Ayan guys, ilang minuto lang yan, ilang halo-halo lang yan guys. Tapos, ayan, ready to serve na yan guys. Masarap na yan. Sarap na lantakan. Ayan, let's go na. Kain na tayo.
Thank you so much for watching. Please don't forget to click like, share, and subscribe. M B Vlogz po. Thank you.